Wow, sarap naman ito.
Yo! Mane, mane, pinirito no mane. Iya ko saan kantahan mo ng ganun. Saan eh? D J.
Patay ko, parating.
May bagong chef.
Yung malaking takip.
Wow, sarapan yan, no?
Ayan, magluluto nga pala ng seafood si Chef Sunny. Yan, mga paborito ko mga seafoods. Maliliit lang ang mga alimasag pero ang tataba nila. Kasi ako nga ang pumili niyan. Ako'y marunong naman pumili ng matatabang alimasag. Pipindutin mo lang yung pinakadulo niya. Pag malambot, mapayat yan. Pagka matigas, yan ang mga matataba. Kaya kahit maliliit lang ang mga alimasag ay ang tataba.
Kuya Sunny.
O, ayan. O, ayan na. Sige na, Chef Sunny.
Tinikman mo na.
Pisahan mo na.
Tikman mo kung ayos ang lasa.
O, ayan. Inilagay muna natin yung mais. Pero luto na yung mais kanina dahil napakuluan na.
O, si, siyempre si, si Chef Sunny ang...
Ayan, sige na, Chef Sunny. Kayang-kaya mo na yan.
Ha? Eh, maglalagay pa tayo isa.
Wow, talagang amoy pa lang.
Dito, pa maglagay.
Ulam na napakasarap dahil birthday nga ni Habi. Kaya magluluto si Chef Sunny ng ah,
Wow, sarap naman yan, Chef Sunny.
Kaya ka na yung ano, tako.
seafood. O, ayan ang kanyang proseso ng pagluluto.
Kuya Sunny, dati sinasabi mo, ganito ang sunod na step, ganon.
O, ayan, panonoorin ko lang siya.
May voice over lang.
Wow. Ayan, isinunod na yung tahong.
Chef Sunny on the go! Sunny kami.
Marami tayo lang kakain. Dito magbisita tayo.
Napakarami niya. Wow, ang sarap. At isusunod na rin niya yung kanyang hipon. O, ayan. Pero naigisa niya na yung kanina sa butter. O, ayan. Konting halo-halo lang. Lagay na yung gata, kakang gata. Simpleng luto lang ha, pero napakasarap. Walang gaanong ingredients talaga.
Yo! Mane, mane, pinirito no mane.
Ayan, may kasama pang smile. Chef Sunny, hello.
Iya ko Sunny, kantahan mo ng ganun. Kuya Sunny. D J.
Ayan, okay na.
Patay ko, parating.
Anong takip niyan? Yung malaking takip.
Okay.
Hello, magandang hapon po sa atin lahat. Ayan, tapos na kaming magluto dahil birthday ng aking hubby. sixty years old na siya. Siya is senior na. O, ayan.
I made in my
At syempre, meron kami nito. Meron kami din nito. At syempre, hindi nawawala yan.
Sorry.
Ayan.
Nang masakit.
Yung may inihaw.
Ah.
At meron din kaming lumpia.
Ano ba?